What's up mga kadupaks? Maupay nga adlaw ha iyo nga tanan. Aa di naliwat ako. It iyo atubangan magpipinasaway. Iyan ang nga nga adlaw it aton ni himo na video and maghihimo kita hin lilupak saging. Ada kay aadi kita yana magkukuha hin saging na nga aton ni himo nilupak. Ako ngayon ni Mark, diari gwapo. Pero totoo, kila, maluloy ka giyap. Ay! Kaya na nga yan nga adlaw, inwaray naton masyado ang aking Salit, nagpakiana ako kang tatay, kung may daba niya, lahing na ang mga saging. Ada kay sumiring ni tatay, may niya, mga lahing nga saging, aad to, itkatapusan, it yatanom nga humay. Dakay dalidali ko inigin kuha, kay para tuunon, ngan maluto na ini, ngan himoon, ngan nilupak. amo ini di dia amon mga kadupaks kun may dani mga tanom may damo gud ani hon ngan dire ka sini mga kadupaks nakagpilay kita saging nga aton ni himuon nga linopak maaram mo mga kadupaks maraset duma labi-labi kun ati kalagas kana kay naman it mga pinangangabat ini mga kadupaks kaduma waray mga kimikal nga halo natural marasana, lame lami pa yana naman mga kadupaks aadin na aton nga saging kanina at ang isusulod na kardiro ng totoo kay para mahimuna na ginbunad hagidangan ng takloban. Iyan na naman mga kadopaks in nagbubunot kita lobby. kay aton inig igsasagol sagol at aton lulupakon nga saging. Aton inig na kay para matanggal ang mga bunot-bunot na nakapaligid di iya bagol adi na mga kadopaks aton tikangan ang proseso han pagkagod kay para matanggal na ang iya unod. Iyan na naman mga kadopaks in maluluto na an aton saging aton inihahaunon papataghumon ng pamamarutan kay para matanggal na an mga paroteni kay para matikangan na ang proseso han pagbayo adina mga kadopaks ng atanan, na parutan nga tanan adina ini para bayo yana na naman mga kadopaks aton ginandam an lusong ngan bayo kay para matikangan na an han aton ni nga saging adina mga kadopaks aton tikangan ang proseso an pagbayo aton na ang saging lubi ngan asukar para pagpatamis an aton ginihimo nalinopak amo na ini mga kadopaks an Kara sa pag binopak kada adlaw labi na kun ngan mamingaw Ay! balito mga kadupaks adyo man nakita pagbayo aton nakuhaon an aton ginhimo nga linopak ni mga kadupaks naton ginlupak nga saging naton pinili nga saging amo na ning kinalabasan ginlupak naton tapos bubutang-butangan hin <laughs> Di na mga kadupaks aton butang butangan hin din para magmarasa ng magmakrema din na mga kadupaks sa natong finish product ang atong linupak marasa lami yung butang butangan natong hin condensed para medyo matamisay na mga kadupaks pangaon na Ada kaya tutup-tutupan kuna dini mga kay magutom na. Salamat ang pagkitaan akun buti ay, ngan halipot nga bidjo. Babay mga kadopaks. Tara, kapi na.